Bye. Pa. Hi. Pa. May, Hi. Kamusta na? Okay lang. Hi. Ah, uh, mati ano man tayo yung mubra da. sa saude? Mm-mm. Grabe ini init oh. Tumitom na gani ko. Ang kaluluan man si Papa. Ito mamahaw ka na. Okay pa. Papa mahaw na bida yun. Hmm. I miss you pa. I miss you too. Love you. Love you too. Ay pa. pa. Ah, uh, Basi kung may extra ka da, mapadali ko gaulo, I love you, I love ka kay. <laughs> may hinyoon ka gali. Hmm. Basi kung may ulo extra ka man, dapang hmm. Ay, extra, ikaw lang. Ano <laughs> ma, extra, extra, extra ang inawinakan mo da, yan Basi kung may ara ka man, da, mo kahita pa, uh, patalim man hmm. pa? Ay, ta, pa. nga, why gani? Sa'ng ano? Bakal ko. Ay, ah, yung panti ko pala. Um, um, um. Sige, sino? Sige, Uy, naku sang hmm? Uy, na problema ah. Hmm. Oh, Oo. Um, magkabala ka. oh, ay pa, may isa pa to. Halos tanan na ko din nga panti. Puro nagisi. Wala gig ko inog bakal. Hmm? Oh. Oo, hmm? Sige lang, okay lang na. Oo. Oh, uh, yat -yat hey, ah, yat-yat pa, abaw. hay akong gani. oh, eh wag akong gakuhan kayo. Hmm? Tanong ka Garter na lang. Ay, ah. Why now? Oo, Garter na lang. <laughs> well, done, oh. ay, ano, ano na? Mapadala pa ako daasin mo? Oh, garter na lang na soksoksokso ko diyo, Hmm? Ipadala na lang ng garter. Ay, <laughs> ano? <I know. laughs>